Naisip mo na ba kung gaano kadalas mong naramdaman na ikaw ay nasa isang larangan ng labanan, pinalilibutan ng mga problema, at pakiramdam mo na mas malaki ang kaaway kaysa sa iyo? May mga araw na ang bigat ng mga alalahanin ay tila dinuduwog ang kaluluwa, na ang mga tinig ng akusasyon at takot ay mas malakas kaysa sa pananampalataya, at na ang pagod na puso ay nagtatanong kung makakayanan ba nito. Ngunit sa ganitong senaryo ng kahinaan, ang salita ng Diyos ay nagniningning na may lakas. Sa Roma Kabanata walo, talata tatlumpu't isa nakasulat, "Kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang laban sa atin?" Hindi lamang ito maganda na pangungusap, ito ay isang pahayag na binabago ang atmosfera ng ating buhay. Ito ay parang watawat na itinataas sa harap ng kadiliman, nagpapaalala na, gaano man kalakas ang oposisyon, walang puwersa ang makakaangat sa kapangyarihan ng Diyos na nasa iyong panig. Madalas, ang ating mga damdamin ay nagsasabi ng ibang kwento. Sinasabi ng puso na tayo ay nakalimutan, bumulong ang isip na walang labasan, at tila sumisigaw ang mga pangyayari ng pagkatalo. Ngunit ang damdamin ay hindi ganap na katotohanan, nagbabago ito tulad ng hangin. Ang nananatiling matatag, walang hanggan, at hindi nagbabago ay ang salita ng Panginoon. At dito natin matatagpuan ang mga pangakong hindi mababali. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglito, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palakasin kita, tutulungan kita, asusuportahan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran. Isaias apatnapu't isa, talata isa zero. Hindi ito baka, hindi ito sino ang nakakaalam, ito ay katiyakan. Ang Diyos ay naroon, sumusuporta at nagpapalakas sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sa katotohanan ito, nawawala ang tinig ng takot. Sinasabi ng takot na mag-isa ka, ngunit sumasagot ang Diyos, ako ay kasama mo. Sinasabi ng takot na ikaw ay babagsak, ngunit tiniyak ng Diyos, susuportahan kita. Itinuturo ng takot ang bagyo, ngunit inaabot ng Diyos ang kanyang matatag at hindi natitinag na kamay. As sa mga sandali ng kahinaan, dito pinakamatindi ang pagsubok ng kaaway, na sinasamantala ang kahinaan upang maghasik ng pagdududa, alalahanin ang mga sugat, at magkakalat ng kasinungalingan. Ngunit kahit na siya ay tuso, hindi siya nagtatagumpay. Ang pinakamalakas na sandata ng dyablo ay kasinungalingan, at may lakas lamang ito kapag naniwala tayo rito at nakalimo sa katotohanang ibinigay sa atin kay Kristo. Kaya, kailangan nating tandaan na ang ating laban ay hindi napapanalo sa ating sariling lakas, kundi sa lakas ni Jesus. Siya ang kalasag, ang kanlungan, ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Siya mismo ay nagsabi sa Lucas isa zero, talata labinsiyam, "Narito, ibinigay ko sa inyo ang kapangyarihan upang lumakad sa mga ahas at sa lagubang, at sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at wala sa inyo ang masasaktan."
Ang autoridad ay ibinigay na sa iyo, hindi ito kailangang makamit, sapagkat nakuha na ito ni Jesus sa krus. Nanalo lamang ang kaaway kapag isinuko natin ang inilagay ng Panginoon sa ating mga kamay. Kaya, huwag manahimik sa harap ng oposisyon. Itaas ang iyong tinig at ipahayag, "Kung ang Diyos ay para sa akin, sino ang laban sa akin?" At kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, huwag mo itong itago sa sarili. Ibahagi ang salitang ito ng pananampalataya sa iba. Mag-subscribe ngayon sa channel, i-like ang video na ito at mag-iwan ng komento, upang sama-sama nating maipahayag ang pag-asa at ang katotohanan na ang Diyos ay para sa atin. Sa ganitong paraan, mas maraming buhay ang maabot ng nagbabagong kapangyarihan ng salita. Napansin mo ba kung paano madalas sinusubukan ng kaaway na umatake sa mga sandali kung kailan ikaw ay pinakapagod, kapag ang iyong pananampalataya ay tila pinaghihinaan at ang mga pag-asa ay madilim? Sa ganitong oras, sinusubukan niyang palakasin ang pagdududa, palakihin ang sakit, at ipakita na ang pagkatalo ay nakatakda na. Ngunit ang katotohanan ay, kahit sa pinakamadilim na araw, ang liwanag ni Kristo ay hindi namamatay. Siya ay hindi lamang pansamantalang kulong, siya ang iyong palaging kuta. Maaring subukan ng dyablo na maglatag ng mga bitag, tulad ng mga sinaunang hukbo sa gabi laban sa mga pinahihinaang kaaway, ngunit walang plano niya ang higit sa kapangyarihan ni Jesus. Paalala ng Biblia na ang pinakamalakas na sandata ng kaaway ay kasinungalingan. Siya ay nagsisinungaling na sinasabi na ikaw ay mahina, ngunit sinasabi ng Diyos na ikaw ay malakas sa Kanya. Siya ay nagsisinungaling na sinasabi na ikaw ay nag-iisa, ngunit tiniyak ng Panginoon, hindi kita iiwan ni pababayaan. Siya ay nagsisinungaling na sinasabi na tapos na ang iyong kwento, ngunit pinagtibay ng Diyos na siya ang sumusulat ng iyong hinaharap. Kaya kailangan nating matutong makita lampas sa mga pangyayari. Ang ating paningin bilang tao ay limitado sa nakikita sa harap ng ating mga mata, ngunit tinuturuan tayo ng pananampalataya na magtiwala kahit hindi nakikita. Hindi kailangan ng paliwanag ang pananampalataya, kailangan nito ang pagsuko. Maaring maramdaman mong maliit ka sa harap ng bagyo, ngunit tandaan, pinatahimik ni Jesus ang hangin at dagat sa isang salita. Maaring maramdaman mong mahina ka sa mga laban, ngunit paalala ni Pablo na sa kahinaan, ang kapangyarihan ng Diyos ay nagiging ganap. Kahit hindi mo nakikita ang labasan, patuloy na bumubukas ang Diyos ng mga daan sa disyerto at ilog sa tuyong lupa. Hindi siya tumigil na maging Diyos na humahati sa dagat, bumubuwag ng mga pader, at nagsasara ng bibig ng mga leon.
At ipinapakita ng Biblia sa atin na ang mga labang hinaharap natin ay hindi lamang pisikal kundi espiritual. Sa Efeso Kabanata anim, tinuturuan tayo ni Pablo na isuot ang buong baluti ng Diyos, ang panloob na baluti ng katuwiran, sinturon ng katotohanan, kalasag ng pananampalataya, helmet ng kaligtasan, sandalyas ng ebanghelyo ng kapayapaan, at tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos. Ito ay isang panawagan na huwag lumaban na walang armas, kundi harapin ang bawat araw na handa gamit ang espiritual na armas na ibinigay na ng Panginoon sa atin. Hindi ka lamang isang tao na sinusubukang makamit ang tagumpay. Ikaw ay isang tao na namumuhay mula sa tagumpay na napanalunan na sa krus. Nang sinabi ni Jesus, natapos na, ang kapalaran ng kaaway ay nakaselyo na. Maaring malakas ang kanyang ugong, ngunit ito ay walang laman, sapagkat ang pagkatalo ay nakatakda na. At ano ang ibig sabihin nito sa praktikal na paraan? Ibig sabihin, pag sinubukan ng pagkabalisa na supilin ang iyong puso, kailangan mong ipahayag ng matatag, ang Diyos ay para sa akin. Kapag pinahina ng karamdaman ang katawan, kailangan mong ipahayag, ang Diyos ay para sa akin. Kapag may mga taong umatake sa iyo ng hindi makatarungan, manindigan sa pangako na, ang Diyos ay para sa akin. Ang katotohanang ito ay hindi matitinag, sapagkat ito ay hindi nakadepende sa ating nararamdaman, kundi sa kung ano ang itinakda na ng Panginoon. Maaring subukan ng mga pangyayari na magsabi ng kabaligtaran, ngunit ang pangako ng Diyos ay hindi nabibigo. Wala ni kamatayan, ni buhay, ni mga anghel, ni mga demonyo, wala ang makakahiwalay sa iyo mula sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus. Dito mismo kailangan magbago ang iyong saloobin. Sa halip na nakayuko ang ulo, itaas ito at ipahayag ang mga pangako ng Panginoon sa iyong buhay. Sa halip na hayaan ang takot na diktahan ang mga patakaran, hayaang gabayan ng pananampalataya ang iyong mga hakbang. Sa halip na maniwala sa mga kasinungalingan ng kaaway, piliin mong patatagin ang puso sa katotohanan ng salita. Hindi ito tungkol sa pagbalewala sa mga kahirapan, kundi sa pagharap sa bawat isa ng may paniniwalang hindi ka nag-iisa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay naglalakad sa iyong tabi, at nanaig na sa bawat laban bago mo pa man napansin. Siya ay nakikipaglaban para sa iyo, nagbubukas ng mga daan, pinangangalagaan ang iyong pamilya, pinoprotektahan ang iyong isipan, at pinapalakas ang iyong puso. At kung sa araw na ito ay pakiramdam mo ay wala kang lakas upang magpatuloy, tandaan, hindi sa iyong lakas, kundi sa Kanya. Kung hindi mo nakikita ang solusyon, alamin na mayroon na siyang plano. Kung iniisip mo na huli na, maunawaan na perpekto ang oras ng Diyos. Kung pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat, magtiwala na ang biyaya ni Jesus ay mas malaki kaysa sa anumang pagkukulang.
Hindi ito tungkol sa kung ano ang maaari mong gawin, kundi sa kung ano na ang ginawa ni Kristo para sa iyo sa krus. Naisip mo na ba kung bakit pinapayagan ng Diyos ang ilang laban na lumitaw sa iyong landas? Madalas nating iniisip na mas madali sana kung alisin ng Panginoon ang lahat ng balakid. Ngunit ang katotohanan ay ang mga laban na ito ang nagpapakita ng kadakilaan ng kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Kung walang bagyo, hindi natin mararanasan ang Diyos na nagpapatahimik sa mga hangin. Kung walang diserto, hindi natin makikilala ang Diyos na nagpapalabas ng tubig mula sa bato. Kung walang higante, hindi natin makikita ang pagbagsak ng mga tila hindi matatalo sa harap natin. Ang layunin ng mga laban ay hindi tayo sirain, kundi ilapit tayo sa Kanya, gawin tayong nakadepende sa Kanyang presensya, at maging mga buhay na saksi ng Kanyang katapatan. Kaya, kapag ang sakit ay tila hindi matiis, kapag ang panalangin ay tila walang sagot, at kapag ang paghihintay ay tila napakahaba, tandaan na hindi pa natalo ng Diyos ang anumang laban. Hindi siya nagkakamali sa kanyang mga plano, hindi nabibigo sa kanyang mga pangako, at hindi nahuhuli sa kanyang mga layunin. Siya ay gumagana sa likod ng mga eksena, inilipat ang mga piraso na hindi mo nakikita, inihahanda ang mga landas na hindi mo pa matatahak. Kahit na hindi nakikita ng mga mata, ipinapahayag ng pananampalataya, alam ko kung kanino ako naniwala. Ito ang tiwala na sumusuporta, nagbibigay lakas at nagpapalakas ng loob upang magpatuloy. As sa tiwalang ito, maaari nating matapang na ipahayag, walang sandata na nilikha laban sa iyo ang magtatagumpay. Hindi ibig sabihin na hindi bubuo ang mga sandata, kundi hindi sila magtatagumpay laban sa isang taong nakatakip sa dugo ni Jesus. Maaring subukan ng kaaway, maaari rin siyang bumangon, ngunit babagsak siya sa harap ng kapangyarihan ng pangalan ni Kristo. Bawat bitag ay mawawasak, bawat taratang ay pipigilan, bawat atake ay mabibigo. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado ng mga pangyayari, at ang tagumpay na kanyang ipinapangako ay hindi nakadepende sa mga kondisyon sa paligid, kundi sa katapatan ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Marahil nakararanas ka ng pagkabalisa, kalungkutan, karamdaman o kahit mga panloob na laban na walang nakakakilala. Marahil may mga laban sa iyong puso na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ngunit alamin na kilala ng Panginoon ang bawat detalye. Nakikita niya ang mga nakatagong luha, naririnig ang mga tahimik na panalangin, at naunawaan ang mga takot na hindi mo kayang aminin.
At malinaw ang kanyang pangako, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na pagod at mabigat ang pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin. Sa kanyang presensya, makakamtan mo ang tunay na pahinga, hindi pansamantalang ginhawa, kundi isang malalim na pagbabago na pumupuno sa kaluluwa ng kapayapaan at pag-asa. Nang namatay si Jesus sa krus at ipinahayag, tapos na, hindi lamang ito ang wakas ng isang sakit, kundi ang simula ng isang walang hanggang tagumpay. Tinalo niya ang kasalanan, nilupig ang kamatayan at pinawalang bisa ang kapangyarihan ng kadiliman. Ibig sabihin nito, hindi ka nakikipaglaban para sa tagumpay, nakikipaglaban ka mula sa tagumpay na napanalunan na. Maaring umungol ang kaaway, ngunit ito ay walang laman. Ang hatol ng kanyang pagkatalo ay nakasulat na, at ang iyong hatol ng tagumpay ay ipinahayag na kay Kristo. Ito ang watawat na dapat mong itaas araw-araw. Kung ang Diyos ay para sa akin, sino ang laban sa akin? At kahit na pakiramdam mo ay mahina ka, tandaan, ang kahinaan ay hindi hadlang para sa Diyos, ito ay paanyaya para siya ang kumilos. Kahit na pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat, alamin na tinatabunan ng pag-ibig ni Kristo ang maraming pagkukulang. Kahit na tila sarado ang daan, magtiwala na binubuksan niya ang mga pintong walang makapagsasara. Kaya, itaas ang ulo, palakasin ang puso, at maglakad sa pananampalataya. Ang Panginoon ang iyong kanlungan, iyong kalasag, iyong matibay na tore, at iyong tagapagligtas. Siya ay nakikipaglaban para sa iyo, pinangangalagaan ang iyong kahanan, pinoprotektahan ang iyong buhay, at hindi ka kailanman iwan. Kung ang salita na ito ay tumama sa iyong puso, huwag itago para sa sarili. Ikalat ang pananampalataya, pag-asa, at buhay. Mag-subscribe sa channel na ito, mag-iwan ng komento, i-like at i-share ang mensaheng ito upang mas maraming tao ang maabot ng makapangyarihang katotohanan na ang Diyos ay para sa atin. Nawa ang bawat laban na iyong kinakaharap ay maging patotoo ng tagumpay na napanalunan na ni Kristo para sa iyo.